Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing paraan upang makapasok ang Gilas Pilipinas sa semifinals ng FIBA Olympic Qualifiers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade. Pinagkaguluhan nga po mga katrop sa internet ngayong araw ang ating national team na Gilas Pilipinas matapos nilang talunin at patumbahin ang world number six na Latvia. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po sa kanila dito ang nagbigay ng papuri. Subalit hindi lang naman nga po simpleng pagtalo sa bansang Latvia ang ginawa ng ating national team, gayong nakagawa rin naman nga po sila dito ng history sa kauna-unahang beses na pagkakapanalo nila laban sa isang European team simula pa taong nineteen sixty kung saan inupset nga po nila doon ang team ng Spain. Yes, halos sixty-four years nga po ang hinintay ng Pilipinas para lamang manalo, kaya maging ang mismong FIBA nga po ay sobrang nagulat sa ginawa ng Gilas Pilipinas. Ngunit para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, hindi pa rin nga po tapos ang pagdaraanan ng ating national team, gayong kakailanganin pa nga po nilang manalo sa kanilang next game laban sa Georgia o kung hindi naman ay dapat nga po na hindi sila dito matambakan ng eighteen points upang sa ganon ay makapasok at makapag-advance agad sila sa semifinals ng Olympic qualifiers bilang top one sa kanilang group stage, kung saan kakalabanin nga po nila dito ang top one ng kabilang grupo para makaabot sa finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na kumuha si LeBron James ng two-year one hundred four million dollar na maximum contract sa Los Angeles Lakers, ay nire-require na nga po sila ng liga na gumawa ng trade kung gusto man nilang makakuha ng isang bagong superstar o di kaya'y magagaling na bagong manlalaro mula sa mga kinakausap nila ngayong mga teams, kagaya na lamang ng Chicago Bulls, Utah Jazz at Brooklyn Nets. Ang problema lang base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang N B A insider, wala rin naman nga na pong balak ang front office ng Lakers na kumuha ng mga manlalaro na meron ng patapos na kontrata. Plus ayaw rin naman nga po nilang magsakripisyo dito ng kanilang mga future first round picks. Sa madaling salita, mukhang ayaw na nga po ng Lakers na gumawa pa ng isang malakihang trade ngayong off-season at aasa na lamang nga po sila sa kanilang kasalukuyang lineup. Mismong si Rob Pelinka na rin naman nga po nagsabi na hindi na nga na po applicable ang Big Three sa kasalukuyang rules ng N B A pagdating sa cap space, kaya wag na nga na po kayong umasa pa na gagawa ang Lakers ng blockbuster trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.